Napasugod sa isang planta ng yelo ang mga bumbero sa Pasig kagabi. Tumakas kasi ang kemikal na ammonia mula sa isa sa mga makina ng planta. Mon Gualvez, ikwento mo.
Walang sunog, pero napasugod ang mga bumbero sa plantang ito ng yelo sa Manggahan, Pasig kagabi. Tumagas kasi ang kemikal na ammonia mula sa isang compressor sa planta. Agad isinugod sa ospital ang machine operator na si Celedonio Tamayo at isang rescuer matapos mahilo at magsuka. Suot ang safety suit, dahan-dahang lumapit sa planta ang mga bumbero. Saka binomba ng tubig ang ammonia sa machine room.
Our first action was to secure the place. So I think we done it well.
Usually, ammonia gas is heavier than air. So gumagapang na sa sahig. Ipina-flush down na nila yan.
Makalipas ang mahigit 5 oras, naagapan na ang ammonia leak. Ito ang unang beses na tumagas ang ammonia sa loob ng machine room. Lumalabas sa investigasyon na human error lang daw ang dahilan. Pero agad naman naayos ang problema. Yun nga lang, mabilis nang umalingasaw ang amoy. Ang ammonia ay isang kemikal na ginagamit sa paggawa ng yelo. Nagdudulot ito ng pagkahilo at pagsusuka sa sino man makakalanghap ng sobra. Kaya naman ang City Environmental and Natural Resources Office ng Pasig agad pinatigil ang operasyon ng planta. Pero dahil mabilis na nakapagsumite ng incident report at paliwanag ang kumpanya, muli itong binuksan.
Operational pa rin naman. And then, kumbaga yung nangyari, hindi naman nakaapekto sa amin.
Mon Gualvez, News 5.